Ako po talaga ay naniniwala na unti-unting lalabas ang baho, mga ginawang kabulastugan at kademonyuhan ng mga katulad ni Duterte at ng iba pa sa paligid niya, katulad ni Nina Bato, ni Quiboloy. Abay, siguro naman alam nating lahat kung gaano karami ang mga complaints at mga kaso nga na nakafile na sa korte laban kay Quiboloy, at isa nga po dyan ay kaso niya sa US na siguradong pilit ginagawa ng paraan para makalusot, para lusutan. Naku, sana naman wag lumusot yung mga katulad nga nato si Quiboloy. Dahil ako po naniniwala na hanggang ngayon marami pa rin talagang nauuto at napapaniwala. Etong kuno ay appointed son of God. Doon pa lang sa idea na siya ay appointed son of God, di ba, niloloko niyo na po ang inyong mga followers, ang inyong mga taga-suporta. Sana wala nang dumagdag. Sana maging malinaw na ang kaisipan ng mga kababayan natin at ma-realize na ang daming nanlolokong mga politiko at leader ng kung ano-anong grupo. Bottom line, ano ba ang intensyon? Bakit ginagamit ang mga kababayan natin? Sa panloloko, halimbawa, ang dinig ko ay si Quiboloy, napakarami yan, napakaraming mga, I don't know kung anong tawag sa mga yon, pero tagasunod daw, taga-suporta na nakakalat sa buong mundo at nanghihingi nga ng mga donations. Para saan yung mga donations? Alam na natin. Para kanino yan. So mabuti na lang at merong mga katulad ni Risa Hontiveros at ilan na nasa Senado para nga imbestigahan yung ganitong klaseng, ako'y naniniwala na ito talaga ay isang krimen. Isang krimen dahil imposible naman na magkaroon ka ng ganyang kalaking wealth or kayamanan ng sa pagiging kung sino mo lang, leader ng isang church. Di ba nga yung mga leader sana ng mga ganitong grupo, sila dapat yung humble, yung kanilang mga buhay ay simple lang dapat. Pero napakarangya ng pamumuhay ng mga katulad ni Quiboloy. Saan nanggagaling ang pera? <laughs> Antindi, no? Hidden wealth ni Quiboloy uungkatin ng Senado. Ito ako'y naniniwala rin na sana noon pa ginawa ito mga ganitong klaseng pag-usisa, pag-ungkat patungo sa investigasyon. Sana noon pa. Saka lang tayo minsan kasi gagawa ng investigasyon kung nakikita natin na yung isang tao ay medyo tagilid na.
Nauubusan or unti-unti nang nawawala ng power. Naniniwala ako darating talaga sa punto na mawawala yung power na itong si Quiboloy. Pera kasi ang pinaka weapon ng mga yan para manatili sa power. Power. Pera talaga. So kung wala kang pera, talaga mahirapan ka na manatili sa power. Or lalong lumakas yung power mo nga. Anyway, there is a testimony of a former preacher who revealed other crimes of Quiboloy relating to his hidden wealth and businesses. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, bakit crime itong mga businesses na ito? Dahil illegal. Illegal na mga negosyo ang posibleng tinutukoy ni Senator Risa Hontiveros. Kaya dapat talaga ay ungkatin at paimbestigahan. Hindi dapat katakutan yung mga taong alam natin na may mga ginawang kabulastugan na sangkot sa mga krimen. Hindi dapat sila katakutan. Sila dapat nga yung kahit papano ay gawin nating leksyon sa ating buhay na hindi lahat or hindi talaga pwedeng sabihin na yung yaman, yung pera ay pangmatagalan eh. Ang ibig kong sabihin, mas importante pa rin kung paano tayo mag-iwan ng magandang imahe sa ating mga kababayan at sa ating kapwa. Yun, doon tayo naniniwala eh. Aabangan natin itong investigasyon na ito ng Senado. Napakarami na rin dumaang investigasyon sa Senado. Kaya lang kasi minsan, kadalasan, wala namang pinatutunguhan. Yun yung medyo malungkot na katotohanan. Pero kahit papano, nalalaman rin ng taong bayan pag may mga ganitong klaseng investigasyon kung anong klaseng tao ang mga katulad ni Quiboloy. Good luck!